Dr. Vitto, ano po ba ang mga dapat namin kainin at mga dapat naming iwasan kapag po ang pasyente ay may ubo? Ito po ay applicable po sa mga bata at matanda, lalong-lalo na po ngayon nag-iiba ang ating panahon. Number one, pwede po natin simulan mag-chicken soup, yung mga tinola. Alam niyo pong masarap ito sa panlasa ng mga bata at matanda. At ito po ay may mga anti-inflammatory effects or mga dahil po sa mga rekado po ito mga gulay. Mas maganda po ito mai-consume kapag po ito po ay mainit. At ito po ay nakakatulong para po lumuwag ang ating plema. Pangalawa, maganda po kumain po tayo ng mga citrus fruits. Ito po yung mga kalamansi, ito po yung mga juice, mga sinturis and orange at lahat po ng prutas. Dahil ito po ay maganda po sa atin at source po ito ng vitamin C na pampalakas ng ating resistensya. Sunod, ano po yung mga germ fighters natin? Ito po yung ating mga broccoli na gulay, ito po yung mga onions, ito po yung mga blueberries po kung available po yan sa inyo. Ito po ay maganda po mga kinakain kapag ikay may ubo. Pangsunod, kapatid, is kung meron kayong ginger or luya. Ito po yung ating ginagawang salabat na effective ito, lalong-lalo na kung medyo maligamgam kapag po ito iinumin natin kung tayo po ay may ubo. At ito po kasi may mga antimicrobial, meron po siyang antioxidant at the same anti-cancer effect. Sunod, kapatid, ito pong garlic. Lalong-lalo na kung ito po ay ginagamit po natin bilang pong source po ng enhancement ng pampalakas ng ating resistensya. Sunod, kapatid, lalong-lalo kung ikay may ubo, effective din po uminom po ng sabaw ng buko dahil ito po ay magandang source po ng ating hydration, lalong-lalo na kung ikay inuubo at tingin mo wala kang panlasa sa ibang tubig. Sunod, kapatid, napaka-effective yung honey. Ito po kasi ay napaka-enjoyable sa atin bilang pong itong source po ito, lalong-lalo na kung meron kang bacterial infection. Meron po kasi antimicrobial compounds. Sunod, huwag niyong kalimutan kumain ng saging <clears throat> dahil ito po ay maganda pong panlaman ng ating sikmura, lalong-lalo na kung wala kang panlasa at ikaw po inuubo. Okay? Sunod, kapatid, yung mga green leafy vegetable, lahat ng gulay na may berde dahil po sila ay source ng mga nutrients at mga beneficial na sustansya na makukuha natin dito, lalong-lalo na kung ikay may ubo. Dahil ito po ay napaka plant-based compounds, especially kung ikaw po ay kumakain po ng mga source na rich in vitamins and minerals na essential kapag ikay may ubo. So, ano naman yung mga dapat mong iwasan na pagkain? So, iwasan mo pong uminom po ng caffeine and alcohol during ikaw po ay may ubo dahil po mas lalo ka pong madidehydrate. At the same time, pwede po ma-irritate ang inyong lalamunan. Okay? Number two, yung mga pritong pagkain, lahat po na may mantika, ito po ay magko-cause ng irritation sa daluyan ng ating hingahan at the same time sa ating lalamunan.
Sunod kapag bawal ang matamis. Bakit po? Ang matamis po ay mas lalo nagti-trigger po ng inflammation, especially sa ating mga airway, at mas lalo pong lalala ang ating mga simptomas. Ano po ang ating mga final words? Kailangan po pag ikay may ubo, kailangan nyo muna pong itama ang inyong nutrition. Sunod, kailangan nyo magpakonsulta kung lumulubha ang mga simptomas. And third, kailangan nyo po, kapatid, mag-pray nang sa ganon maiwasan po kayo, maiwasan nyo po ang mga sakuna, hindi po kayo mahawa ng pagkakasakit sa araw-araw. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreño manggagamot.